Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
Nagkita ang magpinsang Andrew at Bobby, at ipinaliwanag ni Bobby ang kasunduan na ginawa ng lolo nila para kay Andrew.
Nako, alam mo si Lola, ah. Grabe pala mag-matchmaking din pa si Cupid.
I'll tell you something, guys.
What?
Sabi kasi ni Lolo, yung lolo natin and lolo ni Almira are good friends, best friends.
I heard nga. Tapos,
Since college, magkasama na sila. Now, what happened to them, kagulo-gulo lang dahil yung mga ibang tao naninira. But, may one time na nangako sila sa isa't isa,
let's go.
iisang dibdib ng mga lahi natin.
No!
Yeah!
<laughs> Kasal agad. What's up with them, man?
Yeah! Why? Good choice naman ah. Si Almira, she's pretty.
I know.
Mabait. Sexy pa.
See, I mean, hindi naman sa ganun. Pero,
What is?
gosh, I'm not ready.
Oh.
Maaga naman.
You're not ready. Lola is Lola and she wants to have apo sa'yo.
Napasubo ko sa'yo, anak ba?
Hey, ano gagawin natin si Lola yun eh?
Basta ikaw umalalay sa akin. Now I have to drink.
Sa mauna ka kaysa sa akin.
Dumating si Almira. Nagtaka siya dahil pamilyar ang lalaki na kausap ni Andrew.
Uy, you look so familiar. Di ba ikaw yung bodyguard? Ano ginagawa mo?
Yeah.
Yeah, I mean,
Ako yung bodyguard. By the way, I have to clean the pool sa kabila. So, good seeing you, ma'am.
thank you, for helping me the last time.
Thank you nga pala.
At saka naman dumating sina Commander at Arya.
Hey, Defenders!
Hi. Hi, Commander.
Hoy, marami kayong gagawin ha. Kailangan tutukan niyo yung mga social media. Tapatan niyo ng content na pang-kontra dun sa mga fake news. Pumapabor dun sa Chung. Mayor Chung yan.
Alam mo, si Vice President, may mga ginagawang mind conditioning ng politika. Kailangan natin pag-aralan mga galaw. Pero, no matter what, ang isa-serve natin ang office ng President, no matter kung sino nakaupo.
Well, yeah, we need all the help that we can. But remember, always be covert.
Sila ay nag-unwind. Samantala, magtatagpo na ang landas nina Alena at Bobby.
Hi! Bobby nga pala, akong bodyguard dito. May maitutulong ba ako sa'yo?
Bodyguard o prinsesa?
Princess. Ikaw, pwede kitang maging prinsesa.
Talunin mo muna ako.
Marunong ka bang sumayaw?
Iba ang may kapiling ka, iba ang may kasiping ka, iba ang may nagmamahal, o wag mong palampasin.
Taas noong isisigaw, WPS akin ka.